Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga pasahero, unti-unti na nagdadagsaan sa mga pantalan, paliparan at terminal para sa Undas twenty twenty-five.
Ilang mga kabrigadang ayaw nang sumabay sa dagsa ng mga bisita sa mga sementeryo na una nang dumalaw ngayong araw.
Samantala, Commodore Jay Tarriela naniniwalang may nasa likod ng mga pambabatikos kay Barzaga sa Philippine Coast Guard.
Ang Philippine Navy nilinaw na wala sa poder ng Philippine Marines si Orly Guteza.
Suspect naman sa pagpatay sa isang C I D G personnel sa Cebu, sumuko na sa Pasig City.
At U S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkita sa unang pagkakataon sa loob ng anim na taon. Trump inanunsyo rin ang pagsisimula ng nuclear weapon testing.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, October thirty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang mga bus terminals sa Cubao, unti-unti na hong dinadagsa ng mga pasaherong papauwi sa kanilang probinsya para yan sa Undas twenty twenty-five. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, umabot na nga sa tatlong libo ang bilang ng mga pasaherong dumating sa isang bus terminal sa Cubao. Ito ay para magsiuwi nga sa kanilang mga probinsya ngayong Undas twenty twenty-five.
Uh, ang inaasahan namin, kung hindi ngayon, bukas ng hapon. Pero most likely kasi nung nakaraang taon, ng Huwebes pa lang, uh, nag-uwi na sila. Tapos pagdating ng Friday, marami pa rin umuwi noon. Ako naman eh, lahat ng umalis dito, puro puno sila. Pero hindi, ano, dating-dating lang yung mga pasahero natin. No? Hindi naman sila gaano napipila dyan eh. Siguro mga six thousand, mga ganon.
Bilang tugon nga sa pagdagsa ng mga pasahero, tiniyak naman ni Baliwag Transit and Corp Officer in Charge Arnie Bernardo na sa tamang kondisyon ang kanilang mga bus at maging driver. Ayon sa isa sa mga driver na naturang terminal na si Kuya Brian de la Cruz, sa bawat biyahe raw ay tinitiyak naman niyang palaging ligtas ang buhay niya at maging ang kanyang mga sakay na pasahero.
Pagka po nandito kami sa terminal, kunyari po ganito, pag uh, matagal pa yung pila, nagpapahinga po kami, kumakain muna, gano'n. Tapos gano'n din po, pag nasa Bulacan, pahinga din po. Tapos pag uh, bago pumila, gano'n din po. Mamahinga po kami na maayos para po pag biyahe, kondisyon na po yung katawan namin.
Patuloy naman pinapaalalahanan na nasabing pamunuan ang bawat pasahero na iwasan nga ang pagdadala ng deadly weapons o di kaya yung mga flammable material sa pagbiyahe upang maiwasan nga ang anumang disgrasya. Mula rito sa Cubao in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News of Forty.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang N C R P O, wala pang naitatalang insidente na maaaring makaapekto sa maayos na paggunita ng Undas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Wala pang naitatalang anumang insidente na maaaring makaapekto sa maayos sa pagdiriwang o paggunita ng undas ngayong taon. Sa Manila North Cemetery, ayon kay N C R P O Regional Director Major General Anthony Aberin, one hundred forty-four na mga police personnel ang nakatalaga sa anim na police assistance desk, bukod pa sa mga force multipliers at volunteers na kasama sa halos five hundred person deployment upang masiguro ang kaligtasan ng mga bumibisita. Personal ding umikot at nagsagawa ng inspeksyon si Major General Aberin upang i-assess ang sitwasyon sa Manila North Cemetery para alamin kung kailangan ng dagdag na puwersa at masigurong handang seguridad sa paligid ng sementeryo. Patuloy naman binabantayan ng mga pulis ang posibleng pagpasok ng kontrabando habang patuloy ang pagdagsa ng mga tao sa paggunita ng undas. Samantala, patuloy naman ang uh, pagdating ng mga nauna nang bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay at hindi na hinintay ang dami ng taong dadagsa sa Manila North Cemetery sa November one. Mahigit dalawang milyong bisita pa rin ang aasahang matutungo sa naturang sementeryo ngayong taon. Mula rito sa Manila North Cemetery in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga toll operators naman, all set na rin sa dagsa ng mga motorista simula ngayong araw para pa rin sa Undas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang Toll Regulatory Board at toll operators para sa Undas twenty twenty-five para sa smooth at safe na biyahe sa expressways. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T R B spokesperson Julius Corpus, sinabi niya ngayong tanghali ang inaasahang buhos sa mga motorista sa mga tollways. Bilang paghahanda, nag-deploy na ang T R B at mga toll operator ng traffic at road safety teams, pati na rin ang emergency vehicles tulad ng ambulansya, tow trucks at fire trucks sa mga strategic location. Nakaredy na rin ang mga toll assist personnel para tumulong sa mga motorista, lalo na sa mga posibleng issue sa R F I D system, traffic jams o iba pang aberya. Ipatutupad din ang free flow system sa mga toll plaza sa oras na umabot sa isang daang metro ang pila ng mga sasakyan.
We expect um, uh, sigurong mga mauuna maglalakbay na starting mm-hmm. after lunch today. So, mm-hmm. lubos na naman na po ang paghahanda ng ating mga toll operator, kasama na rin po ang aming tanggapan. Mm-hmm. Kasi magde-deploy din po kami ng aming traffic and road safety team. Toll service facilities ay maglalagay ng mga emergency medical team at saka mga mechanics on duty kung kailangan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang M M D A naman, pinayagan po ang mga provincial buses na dumaan sa EDSA hanggang November three. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinayagan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na dumaan ang mga provincial buses sa EDSA hanggang November three, kasunod ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero na uuwi sa mga probinsya ngayong undas. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Don Artes, malayang bumiyahe ang mga provincial buses sa EDSA simula alas diyes ng gabi ngayong araw hanggang alas singko ng umaga ng November three. Ang mga bus mula North Luzon ay papayagang huminto sa mga terminal sa Cubao, Quezon City, habang ang mga galing South Luzon ay papayagan lamang hanggang sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Samantala, magde-deploy ang M M D A ng two thousand four hundred na mga tauhan para tiyakin ang kaayusan sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero, lalo na sa mga terminal ng bus sa kahabaan ng EDSA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, pinabulanan ngayon ng Philippine Navy na hawak ng Philippine Marine Corps si Orly Guteza. Una kasing sinabi sa isang panayam ni dating Congressman Mike Defensor na si Guteza daw ay nasa pangangalaga ng Philippine Marines. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez na walang kinalaman ng Philippine Marine Corps sa mga personal affairs ni Guteza. Anila, nag-retire si Guteza sa Marines noon pang twenty twenty at hindi ito saklaw ng kanilang administrative authority. Kung maalala, si Guteza ang iniharap ni Senador Rodante Marcoleta sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Siya ay napakilalang tagahatid daw ng pera o kung tawagin ay basura kina resigned Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa kabila nito, mga kabrigada, lumabas sa desisyon ng Manila Regional Trial Court na di umano'y falsified or peneke ang pirma at notarial details ni Attorney Petsi Rose Espera sa sworn statement ni Guteza.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, handa umano si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na personal na makipagdialogo kay Congressman Kiko Barzaga.
Kasunod ito ng mga panawagan ng kongresista na buwagin na lamang ang ahensya. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Tarriela, idiniin ito na tila hindi alam ng kongresista ang tunay na tungkulin ng kanilang ahensya.
Kami, sinasabi namin, we are open to dialogue. Mm. Pero kung ayaw niyang ma-brief at magmukha lang siya talagang stupid sa mga social media posts niya, that's his choice, no? Mm. But as far as the Coast Guard is concerned, we're open to dialogue para hindi niya tuluyang ipahiya ang sarili niya araw-araw, that he looks like uninformed person pagdating sa Philippine Coast Guard.
Marami rin umanong mga maling impormasyon na, na ipinapakalat si Barzaga, kabilang na ang pagsasabing military unit ang P C G kahit na civilian ito, pati na rin ang pagre-report down niya kay dating Speaker Martin Romualdez. Idiniin pa ng P C G official ng mga linyahan ni Barzaga ay kapareho rin ng mga pro-China narratives gaya ng pagbanggit niya ng posibleng World War Three at ang umano'y pagiging dahilan ng P C G sa tensyon sa West Philippine Sea.
I think hindi ko alam kung misinformed, disinformed, o wala talagang nakukuhang information etong si Congressman Barzaga pagdating sa usapin ng West Philippine Sea at kung ano ang Philippine Coast Guard. As a matter of fact, ang sabi niya pa, ang Coast Guard daw ay parte ng military institution. So, mm-hmm. ang dami niyang hindi alam. Hindi ko alam kung talagang sinasadya niyang mag-pretend na hindi niya alam itong mga bagay na to, no?
Naniniwala rin si Tarriela ng mga sunod-sunod na post ni Barzaga ay hindi lamang random thoughts kundi ng isang taong mahilig sa pusa dahil posibleng may nasa likod nito.
I don't think na random thoughts niya to eh. Dahil sa pakikipag-usap niya sa pusa, mm-hmm. somebody must be pulling the string para magsalita siya ng mga ganito.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panukalang batas na layong palakasin ang I C I at ang makatulong sa case build-up sa Ombudsman at D O J, inihain na sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Navotas City Representative Toby Tiangco ang isang panukalang batas na layong palakasin ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at bigyan nito ng kapangyarihan sa pag-iimbestiga laban sa korupsyon sa gobyerno. Batay sa House Bill five six nine nine, itatatag ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption o I C A I C na didinig at mag-iimbestiga sa lahat ng anomalya at kontrobersya sangkot ang infrastructure projects. Magkakaroon ng kapangyarihan ng I C A I C na magsampa ng kaso, maglabas ng subpoena at magsulong ng preventive suspensions at hold departure orders laban sa mga opisyal na ituturong dawit sa katiwalian ng may pagsang-ayon ng appropriate bodies. Nilinaw din ni Tiangco na hindi sasapawan ng panukala ang tungkulin ng Ombudsman at Department of Justice, kundi aagapay lang sa case build-up upang masigurong makakamit ang conviction sa korte. Binigyang diin nito na naghahangad ang mamamayan ng mekanismo na sisiguro sa accountability at transparency sa mga proyektong pang-imprastruktura na karaniwang pinagmumulan ng katiwalian.
Naiinip na anya ang publiko, lalo't sa mga nakalipas na pagdinig, nakita ang limitasyon ng kapangyarihan ng I C I sa investigasyon at wala itong ngipin para maglabas ng contempt order kapag hindi sumipot ang mga ipinatawag na personalidad. Dagdag pa ng kongresista, mapapanagot na I C A I C ang mga nasa likod ng anomalya hindi lamang sa pamamagitan ng pagkakakulong kundi mababawi rin ang kanilang mga ninakaw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang B T A magpapatuloy bilang governing body ng B A R M hanggang may maihalal ng mga bagong opisyal. Ayon yan sa Office of the President. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Office of the President ang patuloy na pag-akto ng Bangsamoro Transition Authority o B T A bilang lehitimong governing body ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Ito'y kasunod ng naging desisyon ng Korte Suprema na ipagpaliban ang nakatakda ng B A R M election noong October thirteen, twenty twenty-five. Batay sa Republic Act Number twelve twelve three, mananatiling may kapangyarihan ang B T A na gampanan ang tungkulin nito sa panahon ng Extended Transition Period hanggang sa maihalal o maitalaga ang mga bagong opisyal ng rehiyon. Mananatili rin sa Office of the President ang otoridad na baguhin ang komposisyon ng B T A at hindi na kailangan ng formal na reappointment para rito. Layunin ng hakbang na matiyak ang tuloy-tuloy na pamamahala, legal stability at maayos na transisyon ng liderato sa Bangsamoro. Tiniyak din ng palasyo ang patuloy na commitment ng pamahalaan sa kapayapaan, self-governance at inklusibong kaunlaran sa naturang rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sumuko na sa mga otoridad ang isa sa mga sospek sa likod ng pagpatay kay Criminal Investigation and Detection Group Police Captain Joel Deiparine sa Cebu City. Ayon pa kay Pasig City Police Chief Colonel Hendrix Mangaldan, sumuko raw ang sospek sa tulong ng dalawang mga konsihal sa Pasig. Matapos daw ang ginawa nitong krimen sa Cebu, ay kaagad daw siyang lumuwas pa Manila at posibleng naramdaman niya ang pressure ng nationwide manhunt laban sa kanya. Samantala, itinurn over na rin ng C I D G ng Eastern Police District ang suspect sa Cebu City Police. Kung maalala, binaril si Deiparine sa Barangay Suldon dos sa kasagsagan ng paghabol nito sa isang suspect noong Sabado ng gabi. Nasugatan din ng kasamahan nitong si Executive Master Sergeant Archel Tero.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipinag-utos ni U S President Donald Trump sa U S Department of Defense ang muling pagsasagawa ng nuclear weapon test sa Estados Unidos. Inanunsyo ito ni Trump sa isang social media post ilang oras bago ang nakatakdang pagpupulong niya kay President Xi Jinping ng China sa South Korea. Ayon sa Pangulo, ang hakbang na ito ay layong palakasin ang kanilang puwersa upang magkaroon ng pantay na lakas militar at bilang paghahanda naman sa posibilidad na pag-atake ng ibang bansa. Mababatid na huli pong nagsagawa ng nuclear test ang U S noong September twenty-three, nineteen ninety-two sa Nevada National Security Site.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Personal na rin po nagkipagkita ngayong araw sa South Korea Air Base si U S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping upang talakayin ang mga usaping pangkalakalan at trade deal framework na layong iwasan ang bagong one hundred percent na taripa sa mga produktong pinapasok ng China sa U S. Sa nasabing pulong, pinuri ni Xi si Trump sa kanyang mahalagang papel na ginampanan sa pagpapahinto ng alitan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ganon din sa Thailand at Cambodia. Bagamat inamin ni Xi na hindi palaging magkatugma ang pananaw ng Beijing at ng Washington, iginiit niyang dapat tiyakin at panatilihin ang magandang relasyon ng China at ng Amerika.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga kaso naman ng umano'y food poisoning sa mga estudyante sa Indonesia patuloy na nadaragdagan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagkasakit ang daang-daang mag-aaral sa Indonesia matapos kumain ng libreng pagkain sa paaralan. Mababatid na libo-libong mga estudyante na rin ang unang nagkasakit dahil sa umano'y billion dollar scheme ni President Prabowo Subianto. Target kasi sana nitong pagbutihin ang kalusugan ng mga bata. Inilunsad ito noong Enero at marami ang nananawagang itigil na ito dahil sa usapin ng kalinisan. Ayon sa local health agency, karamihan sa mga nagkasakit ay may nararanasang diarrhea at pagkahilo matapos kumain ng meal na naserve. Hindi naman daw bababa sa animnapu't apat ang nakatanggap ng treatment sa ospital. Ibinahagi pa ng mga otoridad na six hundred sixteen mag-aaral mula sa dalawang schools sa Central Java ang napaulat na may sintomas ng food poisoning at sampung guro rin ang naapektuhan. Samantala, sinuspindi na ang kitchen na iniuugnay sa insidente.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.